Hello guys. Yun, habang pauwi tayo ng uh, bahay, meron po tayong nadaan ng isang tricycle na nasabugan ng gulong. Uh,
Saan po mas malapit dyan, kuya?
Saan po ba bibili ng gulong?
Saan po mas malapit? Meron ba dyan? Sure na meron dyan?
Sa... Anong oras na ba? Alas kwatro.
Pag dito sa Fatima, ano? Mas sigurado.
Pa Fatima. Meron din naman dito. Ewan ko lang kung bukas pa pag gantong oras.
Ay, meron. Ah, ah di na, saan ba yun? Yung doon sa may crossing doon?
Mm, sa crossing po.
Parang bukas pa naman.
Ayun.
Oo, dalian mo siya. Tapos kuya, di pa pahatid mo na lang din, ano?
Sige po. Ayusin ko lang ito at baka matumba. Ito lang natin si Kuya. Guys.
Bigla na lang kuman eh.
Mabog, manipis na pala.
Oo. Kaya nga, hindi mo naman siya, ano, dapat pinaano mo yan eh.
Wala na. Manipis na. Dito nga ay sinusubukan na ni Kuya buksan ng kanyang sumabog na gulong, mga idol. Pero hindi niya mabuksan dahil sa kakulangan ng gamit. Nung time na to, wala rin akong dalang gamit. Kaya nag-abang kami ng uh, motor na dumaan para makahiram kami ng gamit pambukas ng kanyang tornilyo sa gulong, mga idol.
Hindi kaya? Matigas? Tingnan nga daw, boss Bernard. Matigas? Maiksi kasi yung ano, no? Handle niya.
Dito nga sinubukan ko siyang buksan. Umikot lang siya pero hindi siya nakalas dahil sumasama yung kanyang tornilyo sa pag-ikot ng nut.
Ayun. Ito siguro.
Naikot yata dyan. Naikot ba dyan?
Hindi, hindi ho.
Naikot.
At dito nga hindi na namin pinilit.
Walang pangontra.
Kumuha, nag-abang na kami ng motor na pwedeng mahiraman ng gamit.
Di ba may, na, ano yung nakatali doon?
Walang pangontra. Wala akong dalang gamit ay.
Layo pa naman.
Layo pa.
Dito nga ay nag-abang-abang kami ng sasakyan na dadaan para makahiram kami ng tools pambukas ng kanyang stud sa gulong, mga idol.
Kontra naman to.
Kaya.
Boss, may tools ka dyan? May tools ka dyan? May tools ka?
Wala.
Wala kang tools?
Hindi kay Papa ng tumulong.
Sige.
Yun, at sa unang attempt namin ng panghihiram, nabigo kami mga idol. Wala kaming nahiram dahil wala rin daw siyang dala.
Ay.
Ay, puta.
Iikot lang yan, basta iikot. Walang pangontra. Kailangan ng pangontra dyan.
Hmm.
Gantay tayo ng ladaan, baka meron. Ito.
At yun, sana sa pangalawang pagkakataon na to ay hindi na kami mabigot. Makahiram kami ng tools pangkalas para matanggal na namin yung gulong mga idol.
May seventeen ka dyan. Ha? Ay, wala akong dalang tools. Walang toolbox yung motor ko ay.
Wala akong toolbox ay. Baka may meron ako.
Baka meron ka. Ito pala, dami eh.
nineteen.
nineteen.
seventeen.
seventeen.
Yun nga, eh, hindi na kami nabigo sa pangalawang pagkakataon. Salamat sa iyo, idol. Shout out nga pala. At dito nga, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Agad ko nang kinalas yung gulong para makarating kami ng maagap sa shop at maabutan pa namin itong bukas. At makabili na rin kami ng pamalit na gulong.
Ayan, matigas talaga. Over.
Oh.
Linya nga yun. Layo pa.
Hmm.
Okay na to.
Mga surtidos ko na.
Linya nga. Ano malayo?
Sige.
Hindi.
Layo pa.
Ano kaya dyan ang gulong? Ano kaya ang gulong dyan, kuya?
Okay na yan. May panghigpit naman tayo eh.
Ah.
Ah, boss, thank you.
Sige ba?
Thank you ng marami.
Magkano ang gulong dun dyan?
Hindi ko alam kung magkano dito.
Ang gulong din ata ay.
Abot pa kaya? Bukas pa kaya doon?
Bukas pa kay Paulo?
Sasara yun. Diretsong pangako yun eh. Hindi, pero nung daan ko bukas pa.
Bukas pa.
Aabot pa yan.
Abot pa siguro.
Thank you, kuya, ha?
Yeah. Ito ang hirap sa barako eh. Masyadong masikip.
Oh, dyan, oh.
Ito.
At pagkatanggal nga ng gulong ay agad ko nang kinuha yung aking motor para puntahan namin yung shop na malapit doon.
Ito na natin.
Tara, samahan nyo kami pumunta sa shop.
Oh, papatid na rin.
Gulong.
Grabe naman yan. Sabog eh.
Nasaan ang preno nito? Nandun po.
Nandun.
Hindi, kaliwa kanan.
Sasakyan.
Ano ito
Doon sa ipil, sa mataas na ahon.
Daan
No? Nang araw pa nga kami ng may gamit at wala rin akong gamit na dala. Wala bagang toolbox ang anong rider. Bigat naman sa bag lagay. Nakita ko si Smith ay, bukas pa doon, bukas pa doon. Ayun, ayos na.
At yun, natapos din. Kami pabalik na para maikabit na namin agad yung gulong. Tara!
Dito kuya. At pagkadating nga namin, agad ko nang ikinabit yung kanyang gulong para makauwi na kami ng maaga pare-pareho.
Pero nga kuya ng place mo kuya. Yung place mo pera. Okay na.
Yun, okay na. Makakauwi na tayo. Thank you sa lahat ng tumulong. Yun, God bless and uh, safe ride mga idol. Thank you for watching.